Ayan, dikit na dikit na yung katig, oh. Ah, tinodo na. Woo! Habol! Yeah. Yeah. So, ayan mga kasandugo. Okay. Tapos na po ang ating excursion. At we're going back home na. So, ayan. Papa- papauwi na po tayo. Alright, one last look sa White Island. Ayan, one last look po sa White Island. Alright, yan ang White Island. Yun, umandar na sila. Oh. Ito naman yung ating sasakyan. At dito naman tayo sasakay. Ayan. Nge. Oh. Yan, sakay na ni. Hindi ka pa sumakay. Sakay na. Kami na magtutulak. Sakay na kayo. Sakay na kayo. Hindi, sakay na kami magtutulak. Hindi, sige, sige, sige. Pasakay mo na. Kami na magtutulak. Sakay na! Ah, talagang ayaw sumakay. <laughs> Si Jai Jai pa. Master of all masters yan. Sakay na nga ako eh. Si Jai Jai pa. Mm-hmm. Agay! Yan na sila oh. Layo na. So ayan.
At sa pagkakataon ngang ito, si Jai Jai ang pumipigil sa aming bangka upang huwag itong maanod ng malakas na alon at ng malakas na hangin. Ang galing mo, Jai Jai. Isa kang tunay na malakas. Sa'yo na ako.
Nanay, nakatingkayad eh.
Grabe ka talaga. Iba ka.
Ang lakas ni Jai Jai, oh. Isipin mo yan, oh. Siya lang nagkocontrol niya, no? Alright, sampa!
At ayan na nga, napaandar na ni Bayaw Relly ang aming bangka. So ayan na nga mga kasandugo, nag-uumpisa na ang aming journey pabalik sa aming pinanggalingan. At sapagkat tapos na ang aming island hopping. So, let's go!
Alright, goodbye for now, White Island. Yan na. Woohoo! Wow! Agoy! Lalaki ng alon. <laughs> Agoy! Agoy! <laughs> Oh, hindi! Yan o. Boom! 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 Oh, no! Oh! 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 <laughs> Ang lupit. Para lang ako nagsisiso, ah. Boom! Ah! Boom! Boom! Oh, ayan sila, oh. Ah, mukhang karera to, ah. Mukhang magkakarera to, ah. Nantay talaga tayo, ah. Mukhang, mukhang kakarera to, ah. Maganda to. Woohoo!
Ha, natay tayo. Maganda to, labanan to, labanan. Ha, ayan na, tinodo na, tinodo na. Woo! Oho! Woohoo! Bira, bira, bira! Bira! Woohoo! Bira! Ayan na, ayan na, tinodo na, tinodo na. Woo! <coughs> Ayan na. Ah, tinodo na. Woohoo! Ah! <laughs> No. Hop! Oy, namatayan, namatayan. Namatay, hindi, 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 hindi. Banat, banat. Hahabol, hahabol. Hahabol. Ah! Woohoo! Alright! Ah! Woo! Ah! Yan, ayari na. Ang sarap. Woohoo! Ah! Ang sarap, oh. Ah! Hindi tayo matatalo. Ah! Ano, pinagbibigyan pa, pinagbibigyan. Ah! Wala na. Tinodo na, patay na, iwan na tayo. Habol, habol! Habol! Woo! Habol! <laughs> Ah! Hindi pa pwede yan! Habol! <laughs> Ayan na. Oh, nauna na naman tayo. Pinagbigyan na naman tayo. Oh, totodo na naman yan. Ayan na, ayan na, ayan na. Woohoo! Yee-hee! Ayan na, tinodo na.
Ayan ating destination, no?
Oh, tinodo. Oh, matulin talaga, matulin. Pangulong. Eh, yung mga pangulong. Tinutuyod niya ng ilalim eh. Ayan na, na, tikita na, tikita na yan, oh. Ayan, tikit na tikit na yung katig, oh. Ah, tinodo na. Woo! Habol! Wala na, iniwanan na kami. Iniwanan na kami. Hihi! Intense na karerahan. Ang lupit.
Ayan, nandito na kami. Sad, sad. Alright! Sad, sad. Agoy. Mahina, mahina ka. Ah. <laughs> Oh, siyam, siyam. Diyan mo lang muna yan.
Vlogs, ah, vlogs. Vlogs, guys, vlogs. Nahihilo na ako. Uy, the best. The best. Oy, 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 uy, gro, uy, uy. Uy, grabe, uy, uy. Uy, grabe si Ken Ken. Parang mababalian. Parang mababalian si Ken Ken. Tumabi, uy, tabingi, tabingi. Ken Ken, Ken Ken. Nak, ano mo dyan, nak? So moral support na lang? Roy, wala nang likod si Ken Ken. <laughs> Eh, ay! Psst, isa ha? Uy, gra ay, grabe, grabe si Kabuhay, oh. Kabila naman. Aray, aray. <laughs> Kainis ang mga...
Iwan sila.
Aray, aray. Aray, aray, aray.
Iwan man.
Uy, parang ano na.
Grabe, ganito pala din. Nakabuhat lang na.
<laughs> Init, ang init ha. Taas ng araw na. Buhat na ulit. Buhat, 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 buhat.
Tsinelas ko yung kulong.
Uy, Ken, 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 Ken. Pangit.
Mm. <clears throat> Aroy, aroy. Wala to si Justin na to. Bes, ano gawa mo dyan, Bes? <clears throat> Eh. A ka muna, A ka muna. A, A, A ka muna, A ka muna.
Hey.
Ala.
Yeah. Lo.
<laughs> Super, alam. Super, A ka muna to, A.
Anong eh?
<laughs> Anong A? <laughs>
Ah. Ay, naging bata na naman siya.
Ah, aray. Aray. Grabe, aray. <laughs> Kung anes-anes na lang.
Tam, tam, tam.
Oh.
Ayos na, nakarating na. <laughs> Zian, ligo pa rin eh, oh. All right. We just arrived.